Guys, nasa labas po tayo. Ayan. <laughs> Dahil bibili po tayo ngayon ng, meron tayong bibilhin doon sa labasan. So, ayan guys, malamig na ang simoy ng hangin. Wow. Malamig na yung hangin. Talagang ramdam mo ng malapit na ang presko. Oh, mag-winter na kasi dito guys eh. September, ano na ngayon? Next week, second week na ng September. So, ayan. Ganyan lang sila dito. Bawal kasi dito maingay guys eh. Ganyan lang sila. Sa village lang naman kasi kami. Medyo tahimik. Actually, naboboryo na nga ako dun. Sobrang boring sa loob ng bahay. Wala kasi akong day off this, ano, last, last month. Wala akong day off. Nakakaboryo din pala, ano. Walang, ano, walang labas-labas. Ganyan. <laughs> So, ayan, update ko kayo later pag nandun na ako sa highway. So, ayan, dito lang yung may ilaw. Ito lang yung poste dito papasok na. May mga bunga na yung mga gulay-gulay. Malamig na. Nararamdaman niyo na na mag-winter na. Yes. Na tayo sa, sa may highway. So, ayan. Huwag na tayo mag-milk tea. Kasi, tayo nakakatulog sa gabi. <laughs> Mamaya mag-take tayo ng garlic. So, ayan, maingat guys sa mga sasakyan. Bilihan ng noodles. Dilim na. seven eleven. Punta muna tayo guys sa bilihan. Bili muna tayo ng Milo. Ayan, mga wala ng pentang. Shout out, shout out. seven eleven.
Ay, nagpaparamdam na ang winter guys. Malamig na ang hangin. Yes. Tawid tayo. Ito guys, ang post office. See? Hmm. Ito naman ang bilihan. Mini grocery. As always. Palagi naman ako dito. Ayan. Tingin tayo ng tinapay. Ito. Ito masarap ito. Try natin to. <laughs> Ito rin masarap ito pag ininit. <laughs> Tingnan natin to. Dapat sila pa niyang bumili nito eh. Dapat sila pa niyang... Ito guys, so yung soju, soju. Ayan o. So, mga try niyan. Soju, soju. Inaabangan ko dito tilapia eh. Kaso walang tilapia. Huwag na, ayoko ng iba. Gusto ko tilapia lang. Tilapia. Tilapia lang. So, ayan guys. Magbili tayo ng sorry, soft drink. Juice, juice. Tingin tayo dito ng ito na lang Pepsi. Pepsi. Pepsi lang. Huwag na tayo ng iba. Ano na. Baka maayong guys. Dito lang muna yan. Ayan, mga biscuit guys. Mga biscuit. Ang dami sila. Ito, mga bilihan ng ano, ayan. Nabili ako dito Pocari. <clears throat> Pocari, Pocari. So, ayan, ito tayong Pocari guys. Matuwid. Hindi pa siya gaano malamig. Huwag tayo bumili ng beer kasi may beer pa tayo dun. Magtingin ako dito ng lotion guys. So, ayan, lotion. Tignan natin kung meron na bang Nivea. Ayun, meron na pala. Ito kasi yung binibili ko eh. Aloe vera. Buti meron ulit. <clears throat> Same lang siya. Ayan o. Slim Baby Original Aloe Vera Vaseline. Ah, magka-separate sila ng ano. Ito na lang. Aloe Vera. Rosa Body. Yan na lang aloe vera. Tapos, Milo. Milo. Gusto ko yung banana chips dito eh. Ayan o, marami sila dito yung mga kutkuting. Ayan o. Sarap to kaya lang. Mahal. Kutkuting. fifty-nine. Mm-hmm. Oh, wow, wow, wow. Kuha tayo isa. Tama na nga yan. Ang gastos naman. Ang gastos naman lumabas. Tapos tingin tayong Milo. So, yun. Ay, buti meron pang Milo. Ay, marami pa pala. Ayan. Okay na yan, guys. Labas na. Uwi na tayo. Magastos pag lumabas. Kaya ayokong nalabas. <laughs> Ito yung pinamili natin. Balikan na lang natin. Ayan. Ay, titingin pala ako dito ng maliit na notebook. Maliit na notebook. Meron pala dito. Ito yung maliit na notebook. Kasi kailangan ko yun. Wala siyang notebook. Ayun na lang. Yung ganito. Kasi kailangan ko ng, kailangan ko i-save yung mga ano guys. <laughs> Kailangan ko i-save yung aking mga cheche bureche. Ito maganda. Para mas maganda. Ito. Ito na lang. Ito. So, ayan. Tapos, ang ating ballpen is blue. Blue. So, ayan o. Blue or bluer than blue. Oh, diba? Blue, blue. Blue, blue, blue. Three times a day. Ayan. So, daanan natin to guys para makauwi na tayo. Diba? So, ayun lang tayo for today's video para makauwi na rin tayo agad-agad.
Pauwi na po tayo. Napakagastos naman lumabas. Baka magkaano na naman tayo pag lumalabas. Kaya ayokong lumalabas! <laughs> Kaya ayokong lumabas eh. Napapagastos ko eh. Yes, yes, yo. Sago, sago. <laughs> Magastos guys lumabas. Huwag na po tayong lumabas at mag-day off. Mag magkulong na lang po tayo sa bahay. <laughs>